Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Uh, sa mga sulis ko po, mga subscriber ko po, maraming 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 salamat po sa inyo lahat. Uh, sana po wag po kayong magsawang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat ang aking mga uh, inyong binabahagi na pa-subscribe, pag-like and share. At pagpatuloy niyo po lamang at sa pagtulong po sa akin at tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang uh, gagabay po sa inyo lahat ng mga ginagawa niyong kabutihan. Uh, sa mga baguhan po ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, uh, huwag na po kayong makatubiling uh, pindutin ang subscriber at like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. At pagkakaloob ko po sa inyo ang aking nalalaman uh, uh, spiritual o physical mga karamdaman at mga orasyon ng panggamot. Uh, dito po nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Uh, pakatandaan lang po lamang, uh, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag magkalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit na hindi matutumbasan sino man. Kaya Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong mga ginagawang kabutihan na pagtulong sa kapwa. At Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo ng siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, bago ko po i-share po sa inyo ang, ang pangrebilta po sa mga uh, pangrebilta sa o sumbalik sa mga taong uh, may masamang tangka o masamang dila, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, shout out muna ako. Shout out kay Ninita Rotaero, Shirley Oyola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Unix Bin Ladin, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinitron, Angelica Bondoc, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Enro Siapel, Fight to Win, Ambrosio Pangalpo, Raulita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Elipima Felipe, Ilmay, Triple A Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, uh, Nugits, Jillian Dick Bolbider, uh, Rosino Borja, Inerpic, Mocha Hunters, shout out sa iyo bro. Uh, Nathans at Bert Commended, Mylene Jumampo, Ali Berkadi has commented, Ray Barcelona. Ah, sa mga gusto mo magpa-shoutout, uh, mag-comment lang po kayo. Uh, sabayan niyo rin po ng subscribe and like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Ang ipagkakaloob ko po sa inyo ay yung napakabisa po nito na uh, uh, rebuelta o sumbalik sa mga taong may masamang tangka o masamang dila, hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay magdasal po ng isang ama namin at uh, luwalhati at isunod ang orasyon na ito ng usalin po sa isip lamang po ng tatlong beses. Narito, magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman namin. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon ang magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ay, isunod po yung orasyon po. Uh, Dios Elohim Adonai Sabaoth Yahui Deus Ja Al El Uyua Ai Iba Mia Dios Ja Al I El Uyua Salvame Semper per Christum Dominum Nostrum Salvator Ai Iba I Bia Ai Iba I Bia. Tatlong beses po usalin po. Uh, Deus Elohim Adonai Sabaoth Yahui Deus Ja Il Al Il Uyua Ai Iba Mia Deus Ja Al Il Uyua Salvame Semper per Christum Dominum Nostrum Salvator Ai Iba Iba Ibia Ai Iba Ibia. Tatlong beses po. Usalin po sa isip lamang po. Ah, ang pagkuhan po lamang po, ang pag-usal po nito ay usalin po sa isip lamang po at uh, uh, pwede rin po iipo sa dibdib po ito ng tatlong beses. Uh, narito po ang orasyon na aking ipagkakaloob sa inyo. Napakabisa po ito, kaya po pakaingatan po at huwag pagyabang. Narito po ang orasyon. Gamitin po lamang po sa tama.
Po'y napakabisa po ito uh, uh, sa mga chismosa, uh, maganda rin to sa chis, mga chismosa na walang magawa sa buhay. Uh, gamitin po lamang sa tama. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe kayo, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Sa mga baguhan po lamang ngayon po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling uh, mag-like and share at pakipindot na rin po subscriber at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po. Bye-bye po. Salamat po sa inyo lahat.